Awan nilang tubig para way matakil mo.
Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Alam niyo mga kapatid, Milan Melindo, iniwas ni John Riel Casimero, mga kaibigan, sa isang matinding pagkalugmok, mga kapatid. Ha? Iniwas ng angas ng Pinas itong si Milan Melindo na mabagok ang kanyang utak, mga kaibigan. Alam niyo kung bakit? During sa sparring nila sa Cebu, mga kaibigan, in preparation of John Riel Casimero fight, mga kapatid, nakipag-sparring si Milan Melindo on the first round na walang headgear, mga kaibigan. So akalain mo, isa kang dating world champion, makikipag-sparring ka sa isang world champion din dati at isang malakas, maangas at pugot ulo first round knockout na boxer si John Riel Casimero. Wala kang headgear. Ha? At dito mga kaibigan, talagang napakaangas ni Quadro Alas. Pinayuhan niya si Milan Melindo na magsuot ng headgear dahil pag hindi, talagang masisira ang buhay niya, mga kaibigan. So akalain mo, walang safety at hindi ko alam kung anong gusto niyang ipahiwatig sa sparring na yun. So after that, nagsuot siya ng headgear, mga kaibigan.
Headgear lang kay mo.
Kaya nasabi niya na may kuryente itong suntok ni Quadro Alas. So ganun lang mga kaibigan. Ganun kaangas ang idol ng lahat pagdating sa kanyang profession as a boxer mga kaibigan. So hindi lang sa pag-aangas, kundi sa welfare din ng kanyang mga kasparing mga kaibigan. Dahil kung pumayag din siya na walang headgear itong si Milan Melindo, malamang ngayon bagok ng utak nito, di ba? Na ano, nalamog. So, iwan ko, hindi ko ma-figure out, no? Makikipag-sparring, gustong makipag-sparring na walang headgear. E paano pag nagkaroon ng aksidente? Hindi, mali na naman si Alas. Di ba? So, ganun lang mga kaibigan. So, enjoy-enjoy lang natin ang mundo ng boxing. At saka, relax lang. Chill-chill lang mga kapatid. So, see you on our next video. Bye-bye!